Diwata, nagpapabayad na sa magpapapicture. one thousand five hundred ang bayad. Allah, kamahal naman ere. Yung mga magpapicture dyan, one thousand five hundred pesos bawat tao para makinabang naman daw si Diwata. Ito po ang mga post. Grabe, ang daming nagpost niyan. Kalat na kalat ngayon sa social media. At napansin natin, shinare din po ni Mystica. Kaya mukhang legit. Kasi si Mystica, isa din yan sa talagang binabanatan si, si Diwata. Shinare din niya. Naku, ang daming nag-share nito. Siyempre, alamin natin kaagad kung totoo man yan o kailan sinabi ni Diwata o kailan pinost. Tiningnan po natin yung mga account ni Diwata. Kung saan yung legit account niya mismo ha. Lalo sa page na merong one million followers. Nako, napansin po natin na ang nagpost ay fake account. Pangalawa, may sinabi si Diwata tungkol dito. Ito.
Alam mo, may ano na naman, may basher na naman nag-pick account, gumawa na naman ngayon ng ano, ng eksena. Um, naniningil ng picture, one five daw. Pag wala daw one five, di pwede magpa-picture.
Wow!
May mga, may mga,
Palang ganun ngayon.
may mga pick account na gumagawa ng ganun ngayon.
Fake account kayo, boss.
Nakita mo?
Kasi kahapon na, pinanonood ko lahat yung mga ano niya eh. Kaya pati yung mga basher, hanggang dun sa kay Mystica, lahat na rin. Naglalakad din siya habang naglalakad.
Oh, tumitindi na ang kalaban ngayon. Naghahanap na ng paraan, gumagawa ng fake account. Ito namang mga matatalino, shinare at naniwala. O lahat ng naniwala dito sa sinasabing one thousand five hundred na singil ngayon ni Diwata, ay, ang talino nyo talaga. Di ba? Di nyo ba alam sa social media ay may ganyan, gagawa ng fake account, gagawa ng kwento yung tao, lalo na yung mga basher, gagawa ng kwento para naman siraan ng siraan si Diwata. Yung mga nag-share, walang burahan ha. Huwag niyong burahin yan. Nako, pa-share-share pa kayo. Ang iba talaga, talagang pinost nila yung, yung sinasabi daw, daw ni Diwata na one thousand five hundred na daw yung bayad. Pero wala silang maipakitang proof na galing kay Diwata yan. Nakuha nila doon sa gumawa ng fake account. Fake account. Ang legit account po ni Diwata ay yung merong one thousand, uh, one million followers po.
Eh, ang dami, pag mag-search ka ng Diwata yan, ang dami ngayong mga account. Tapos nagpo-post, meron pa nga namimigay ng GCash na umaabot ng one hundred thousand, fifty thousand.
Sana all.
Eh si Diwata po, ang kay Diwata, namimigay yan on live. Naka-live po sa kanyang page. Nako, nabiktima kayo, no? Ah, sino-sino yung naniniwala na ito? Grabe, no? Mas mahal pa sa kanyang pares. one thousand five hundred bawat picture. Kayo mismo, mas maganda puntahan nyo po sa sa location mismo doon sa Diwata Pares. Magtanong kayo doon mismo. Kasi po, may oras po. May mga video pa nga na lumalabas na talagang na, binigyan niya ng oras magpicture, mag-interview. Kasi kayo, ang pinapanood nyo, yung kontra, di ba? Ang inaabangan nyo kung yung mga ano, mga post ng basher. Yung mga post ng basher, yun yung inaabangan eh. Pero hindi kasi inaalam kung ano talaga yung totoong nangyari. Ganito yan. Kung totoo man yung mga nangyayari na ganyan, bakit pa rin bumabalik yung mga tao doon? Tapos yung mga vlogger laging nakaabang doon. Hindi porket nandun yung mga vlogger na yan ay magbibideo yan kung anong totoong nangyari doon. Ang iba dyan, naghanap ng konting pagkakamali, naghanap ng paraan kung paano siraan si Diwata sa dami ng mga pumupunta doon. Jesus talaga. Ah, matuto po tayong ano, ah, alamin yung yung katotohanan bago tayo mag-share po dyan sa sinasabing one five na yan. Mapapahiya po kayo sa mga naka-follow sa inyo na pinapakalat nyo yan na ganyan si Diwata. Grabe, sa pagpa-picture lang naman ang pinag-uusapan, like, big deal yan sa iba eh, na mayroong mga iilan na nagagalit dahil hindi magpa-picture. Pagod yung tao. Ha? Nasa trabaho siya, busy siya. Di ba mapwedeng maghintay sa oras ng pagpapapicture? Kasi may oras po dyan. Magtanong po kayo dyan kung nandyan kayo. Anong oras ba si Diwata na pwedeng magpa-picture? Ganon. Hindi yung pagpunta nyo dyan, susugod ka agad. Ay, sus talaga. Gusto agad kayo ang nasusunod. Sus talaga naman. Ayan, kagaya niyan, maraming nabiktima, maraming napaniwala sa sinasabi na one five. Nako, kasi kung may ganyan, kung totoo yan, ay pwede nang hindi magtrabaho si Diwata dyan sa kanyang parisan. Eh mas mahal eh, one hundred lang yung pares niya. Eh iyan, one thousand five hundred. Sino ba namang papatol dyan na may bayad one five? Kahit sinong sikat naman, wala namang ganyan.
Di ba kayo nagtataka na may ganyang post? Dapat inalam nyo muna kung totoo ba yan o hindi. Paninira lang ba yan? E lalo na itong si MYSTICA. Oh, eh, sabi na may mga nag-post, ay may mga nag-comment. Ay, baka gawa-gawa nyo lang yan ha. Hindi natin alam kung sinong may gawa dyan ha, sa fake account na yan. Pero nakashare kay MYSTICA. Oh, shinare ni MYSTICA yung post na yan. Ano sa tingin nyo? Sinong may gawa? Sino yung may malaking galit kay Diwata? Tatanong lang ako ha. Kayo na balang mag-isip kung talagang sino. Comment down below. Hanggang dito na lang. Thank you. Bye-bye.